Naman mga kalangga ko. Ayan, nag, nag ano na ako kanina, kaya lang binura ko. So may dumating ulit tayo, binigay ni paring Derek. Nag, ano siya, nag-ani ulit siya ng kakao. So ito na naman ang ating babanatan. Pero iba naman ngayon kasi matamis, promise. Mm. Matamis siya, be. Tsaka ang cute. Mm. Hindi ko alam. Hindi ko kasi ma-explain kung ilan yung variety ng kakao. Hanap tayo ng medyo manibalang. Masarap kasi pag medyo manibalang. Ayan. Ah, mga taga-probinsya lang yung nakaka-relate ng ganito. Kasi sa amin maraming kakao. So nung mga bata pa kami, ang kakao sa amin, oh, wow! Grabe siya, B O. Tingnan mo. Hmm? Hmm? Kasi dapat balik natin. Tapos, ano natin sa gitna para maganda yung pagkaano. Yun. Di ba ganyan lang siya. Tapos, yung ganyan ba? Hmm. Ako matawla pag ano tulog kay ngano. Kuan kaayo ba? Unsa tawag ana? Alas dos makamata na ko unya. Balik akong tulog kay sa mo kay among iro ba murag na tawo. Mo ni siya mga kalangga nako na. Daghan kaayo tang kuan. Daghan tag uh, unsay ana tawag ana kakao. So magmukbang tag kakao. <laughs> Nagabulol-bulol na ko mag magmukbang ta karon og kakao. Ayan. Nakaipon na ako nakaraan. Medyo maasim to ngayon. Kaya maganda yung kanina binuksan ko matamis. Marami yung benepisyo ang kakao. Mm-hmm. Ganun yung mga green na green yung mga ugat ng mga kalangga. Kutsarahin ko para lumitaw. Mm. Mm-hmm. Medyo maasim.
Yung iba, sa sobrang dami, hindi na nila kinakain. Ang ginagawa, tinatanggal ng ganito, sinuhugasan, saka ibinibilad bago ibinubusa. Pero ako, syempre ang sarap kaya, kainin ko muna bago ko hugasan, tapos bago ibilad. Sarap. Kaya lang, medyo maasim na ito. Medyo maasim mga kalangga ko. Mm. Mm, sarap talaga nito pag manibalang. Mm. Sarap talaga. Mm. Maasim. Mm. Sunod naman natin ito. Try natin to. So, pakiwari ko dito ay bi, anong, anong tawag doon, bihod ba? Ano? Basta ganun yung, yung parang nahinog sa pilit. Pero, oo, may tubo na siya, bi, oh. Huli. Mm, may tubo na siya. So, hindi na natin pwedeng, ano, tumubo na siya, may tubo na. Tumubo na siya. Magtatanim ako sa, ano, sa lata.
Donkey, donkey. Mamakamutin mo nga ito. Taas. Yan, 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 yan.
Hmm, pinagkakamot pa ako.
Di ka abot eh.
Nakain eh. Hmm. Tsaka tuyo na siya. Shout out sa iyo, Lalabs at sis. May kakao na naman tayo. Di bale, titirahan ko kayo. Yan. Basta ang pipiliin ko, gusto ko yung manibalang. Like this. Manibalang. Yan. Tinatago ko nga yung kutsilyo para hindi makita sa ano, video. Ganun talaga, kumakain. Pero sa amin, pagka ano, sa bukid namin, mm, sarap, bi, ang sarap out. Kumawala na yung buhok ko, oh. Inano ko lang kasi, eh. Mm, yan. Ganyan lang talaga sana pagkain. Mm. Ang sarap. Mm. May ano pa, may ano no.
Maasim pa din. Kasi medyo umuulan yung um, ba't gumaganon ako? Kasi maasim. Yan sinipon sa asim. <laughs> Grabe kahakugan din ako kakao oy. Abi nimo, hakog kay kog kakao, ah, bayabas, kay mito, tanan basta tanan prutas. Basta paghalo-halo na nako sa akong tiyan, okay lang. Prutas lang gyapon na. Mm. Yan na akong anak. Mm, kabati mo. Saan ka galing? Saan ka galing, be? Uy, nag-video si mama, anak. Mm-mm. Saan galing? Saan galing yan? Hmm. Saan ikaw galing? Huwag ka na naman, nagbibingi-bingihan ka na naman. Ah, okay, sige. So, yun lang mga kalangga ko. Hanggang dito na lang. Abangan nyo yung paggawa natin ng tsokolate. May natira pa. Tira ko na lang to kay Lalabs at kay Sis. Sila naman ang kakain. Hmm, nag-double chin lang yung nanay, be.